Taglay mo sa iyong puso ang pamana ng pananampalataya at pagbabago na nag-uudyok sa iyo na tuparin ang mas mataas na layunin. Sa tulong ng Diyos ay kaya mong baguhin ang iyong buhay tungo sa layunin na ito sa pamamagitan ng ilang maliliit na pagbabago. Pagsikapan mo na makalaya mula sa mga lumang gawi at lumikha ng bagong kwento sa iyong buhay. Isang buhay kung saan ang bawat desisyon mo ay nakaayon sa mga layunin at pangarap ng Diyos para sa iyo. Sumali sa ating Changed Habit, Changed Life at maging bahagi ng isang komunidad na puno ng pananampalataya na nakatuon sa paglago, katatagan at pangmatagalang pagbabago. Huwag lang mangarap ng pagbabago. Ipamuhay ito bilang taong nais ng Diyos na maging ikaw.